Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magsisimula na sa susunod na linggo ang pagpapatupad ng cashless system sa Manila Cavite Expressway o Cavitex. Layon nito na mas mapabilis at mas maging less hassle para sa mga motorista ang pagbiyahe o pagdaan sa mga nasabing expressway. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Sisimulan na ng PEA Tollway Corporation o PEA-TC ang pagpapatupad ng cashless system sa Manila to Cavite Expressway o Cavitex simula September 14, 2024. Ito ay upang masimula na ang paggamit ng Radio Frequency Identification Device o RFID para sa mas mabilis na daloy ng biyahe. Ayon sa PEA-TC, aalisin na nila ang lahat ng cash lanes sa Cavitex at aabisuhan ng lahat ng motorista na simulan na ang paggamit ng RFID sa pagbabayad ng toll fee sa nasabing expressway. Ayon naman sa Toll Regulatory Board, mula Parañaque hanggang Kawit Toll Plaza ng Cavitex ang makararanas ng pagbabagong ito. Nagsasagawa na rin ng ilang pagsusuri ang TRB sa RFID upang mas mapabilis ang proseso at mainunsad ito ng buo bago matapos ang taon. Samantala, upang magbigay rin ng tulong sa mga motoristang wala pa ring RFID, sinabi ng PEA-TC na maaari silang kumuha sa mga itinilagang stasyon sa Cavitex at Cavitex C5 Link para rito. Ang PEA Toll Corporation ay ang katuwang ng Philippine Reclamation Authority o PRA sa pagbibigay at pamamahala sa Cavitex na nag-uugnay sa Metro Manila at Southern Tagalog Regions. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, bukas na sa publiko ang pinakabagong Presidential Museum sa The Mansion, Baguio City. Layon nitong mapaunlad ang sektor ng turismo, maging ang mapaghusay ang kaalaman ng mga mamamayan sa naging kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Binuksan na sa publiko ang Presidential Museum sa The Mansion sa Baguio City sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos na nakikitang magpapasigla ng turismo at magpapaunlad ng kasaysayan ng bansa. Mayroong 7 gallery ang museo, tampok ang malawak na koleksyon ng mga memorabilia ng mga naging pangulo ng bansa. Kabilang dyan ang mga na-preserve na kasuotan at sapatos nila. Mayroong ding mga eskultura na hinulma sa mukha ng mga pinuno at mga portrait ng mga dating First Lady. Libre at bukas ito sa mga nais bumisita mula Martes hanggang Linggo, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, ang Presidential Museum bilang panibagong tourist spot ay makakatulong sa turismo ng lungsod, gayon din sa mga local suppliers dito. Dagdag naman ni Palace Social Secretary Bianca Zobel, bukod sa turismo, isa rin itong paraan para itaas ang kamalayan ng mga local at international tourist sa ating kultura at kasaysayan. Kaya naman, nagpasalamat si Frasco kay Pangulong Bongbong Marcos at sa First Lady sa suporta nito sa restoration at rehabilitation ng The Mansion na kinikilala na opisyal na summer residence ng presidente. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Natanggap na ng mahigit sa 1,000 mga residente sa Imus, Cavite ang kanilang cash assistance sa pamamagitan ng tupad ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakatanggap ng higit 5,000 pisong cash assistance ang mahigit 1,000 residente ng Imus, Cavite sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating displaced o disadvantaged workers o TUPAD ng Department of Employment o DOLE. Ang mga benepisyaryo ng naturang subsidy payout ay ang mga lokal na nagtatrabaho para sa komunidad tulad ng street sweepers, mga nagtatanim ng puno at mga naglilinis ng drainage system. Noong taong 2023 nang inilunsad ang TUPAD program na naglalayong mabigyan ng panandaliang trabaho o kita ang mga disadvantaged o displaced workers. Pinangunahan naman ni Imus Mayor Alex A.A. Advincula at 3rd District Representative Adrian J. A.J. Advincula ang pamamahagi ng cash assistance. Samantala, ang pinakabagong programa ng lungsod na Tulong Eskwela Program ay namahagi rin ng 3,000 pisong cash assistance sa mga magulang o guardian ng mga mag-aaral sa General Pantaleon Garcia and General Juan Castañeda Senior High School. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsimula na ang pagbibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng payout para sa Tara Basa Tutoring Program sa Metro Manila. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Mili Borja.
Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang payout para sa mga benepisyaryo ng Tara Basa Tutoring Program sa Metro Manila. Ayon kay Assistant Secretary at Spokesperson Irene Dumlao, ang DSWD ay magsasagawa ng payout para sa mga college student na nagsilbing tutors at youth development workers, pati na rin para sa mga magulang at guardians ng mga batang mag-aaral na residente ng National Capital Region o NCR. Makatatanggap ng payout ang mga college student para sa 20 reading and parenting sessions. Ang kanilang matatanggap na halaga ay batay sa minimum wage rate ng NCR. Samantala, ang 40,676 na magulang at guardians ng mga batang hindi o nahihirapang makabasa ay makatatanggap ng Cash for Work o CFW incentives na nagkakahalaga ng 235 pesos kada araw para sa kanilang pagdalo sa 20 nanay-tatay teacher sessions. Para sa eksaktong mga lugar at schedule ng payout, maaaring tingnan ang official DSWD Facebook page o ang Tara Basa Tutoring Programs Facebook page. Ang Tara Basa Tutoring Program ay isang reformadong educational assistance program ng DSWD na naglalayong turuan at sanayin ang mga college student mula sa low-income families upang maging tutors at YDWS.
Samantala, iba't ibang Science Technology Innovation o STI competition ang dinaluhan at naipanalo ng isang 23 years old na kolehiyala mula sa Bulacan. Ang young scientist naghahanda na rin ngayon sa isa pang Asian Conference. Ang mga detalye pa tutukan sa report ni Rose Babiera.
Lumilikha ng pangalan ngayon sa global stage sa larangan ng siyensya at inobasyon ang 23 anyos na Filipino-Pakistani mula sa Bulacan State University. Bukod sa gintong medalya na nasungkit sa Life Science category sa World Youth STEM Invention Innovation 2024 sa Kuala Lumpur, Malaysia nito lamang Hulyo, nag-uwi rin si Mahmuda Aziza Bati ng apat na special awards sa kanyang tuklas na paggamit ng halamang serpentina at pansit-pansitan bilang mas ligtas na paraan sa pagpuksa ng garapata sa aso. At ang tuklas ding ito ang nagpanalo sa kanya ng silver medal sa preliminary round sa ika-9 na International Invention Innovation Competition sa Canada. Layon kasi ng young scientist na maging isang inventor na lumilikha ng mga praktikal na solusyon sa pang-araw-araw na suliranin. Noong 2023, nakamit din niya ang ginto sa Malaysian Young Scientist Organization International Essay Writing Competition At pinarangalan din siyang natatanging kabataan sa larangan ng akademya at agham ng Sangguniang Kabataan sa kanyang bayan sa Muzon. At ngayon, naghahanda na si Mamuda sa nalalapit na Asia Conference of Young Scientists 2024 sa Malaysia sa ika-15 hanggang ika-19 ng Setyembre. Sa isang panayam, sinabi ng dalaga na isa lamang ang kanyang pangarap, ang magsilbing inspirasyon sa mga mag-aaral na nangangarap na maging isang scientist tulad niya. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinilala naman bilang top tourist spots ang Boracay, Cebu at Intramuros sa ginanap na 31st World Travel Awards. Isa itong patunay sa pagpapakita ng natatanging ganda ng Pilipinas pagdating sa larangan ng turismo. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kinilala ang Boracay, Cebu at Intramuros na ilan sa mga top tourist spots sa ginanap na 31st Annual World Travel Awards. Nakuha ng Boracay ang Asia's Leading Luxury Island Destination 2024 Award, ang Cebu naman bilang Asia's Leading Wedding Destination 2024, at ang Intramuros na nakasungkit ng parangal bilang Asia's Leading Tourist Attraction ngayong taon. Matatandaang nagsara ang Boracay noong 2018 para sa ginawang rehabilitation at redevelopment ng gobyerno sa isla. Ilan naman sa mga lugar na may lumang gusali ng Spanish colony sa Pilipinas ay ang Cebu at Intramuros, na bibighani sa mga turista na tila'y parang bumabalik sa nakaraan. Sa naging seremonya ng Asia and Oceania Gala, nabigyan ng parangal ang pagsusumikap ng Department of Tourism at ng Tourism Promotions Board of the Philippines o TPBP sa pagpapakita ng kagandahan ng ating bansa. Samantala, narito pa ang ilan sa mga nahakot na pagkilala ng Pilipinas sa nasabing Travel Award. Tunay ngang pinangangatawanan ng Pilipinas ang naging marketing campaign nito na Love the Philippines dahil sa mga pagkilala na natanggap sa larangan ng turismo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Isang makasaysayang tagumpay ang naitala ng Team Philippines sa katatapos lang na 2024 Obstacle Course Racing World Championships na ginanap sa Costa Rica. Yan ay matapos nilang makapag-uwi ng 7 medalya lang naman sa nasabing kompetisyon. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Gumawa ng kasaysayan ang Team Philippines sa ginanap na 2024 Obstacle Course Racing World Championship sa Costa Rica. Nakapag-uwi ang mga ito ng kabuang 7 medalya, isang gold, 4 na silvers, at 2 bronze sa kompetisyon na idinaos noong August 22 hanggang 25. Nakuha ni Guinness World Record at World Obstacle Record holder Precious Cabuya ang ginto sa OCR 100-meter Elite Female event kung saan niya rin naitala ang panibagong world record na 31.389 seconds. Samantala, nakuha naman ng 4 na Pinoy athletes ang silver medals. Nasecure ni Julius Rodelas ang silver sa OCR 100-meter Elite Male, Edris Dizon sa 100-meter Junior Boys, si Trisha Del Rosario sa 100-meter Junior Girls, at Gavin T sa 100-meter Youth Boys. Nakakuha naman ng bronze sina Aji Rada sa 100-meter Male at kasama rin ito, nakuha ng team ni na Jose Marie De Castro, Meca Cortizano at Kabuya ang third place sa 100-meter Mixed Relay. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Alodia Gosiengfiao at Christopher Quimbo inanunsyong It's a Boy ang kanilang first baby. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ng ating showbiz angel.
It's a boy! Sa pamamagitan ng isang indoor golf simulator, ni-reveal ng mag-asawang Alodia Gosiengfiao at Christopher Quimbo ang gender ng kanilang first baby.
You, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa kanilang paparating na little bundle of joy na tinatawag nila ngayong Baby Q. Say naman ng ilan, future main tank. At finally, magkakaroon na raw si Alodia ng bibihisan for Halloween bilang Naruto or Ash. Kung matatandaan, last June, inanunsyo ng cosplayer at content creator ang kanyang pagbubuntis sa pamamagitan ng post na Player 3 has joined the party. Habang eksaktong Valentine's Day noong nakaraang taon, ikinasal si Alodia sa negosyanteng si Christopher Quimbo. Para sa DZRH TV, ito po ang showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para po sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.